Yung terrace namin. Mga neighbors namin dito sa bahay. Yung sa baba. Sa kitchen. Ito yung bahay namin dito sa Pilipinas. Extra room for pagka may party. Open yan sa bar. Ginagawang ano to. Ginagawang pang party itong lugar na to. Diyan yung kwarto ko, nakasarado nga lang. Kaya nakalakad pa. Yan sa labas. Yan yung sa apartment dito. Hindi na na-build, wala na si Mama. Hindi na yata, hindi na papagawa ulit. Yung isang room sa taas. In there. Yan, pupusa na. Stay! Eh! Buti pa ang pusa, nandito nakatira. <laughs> Wala na, abandoned, hindi na, wala na nakatira dito. Dati engineer, nag-rent. Wala na. Mga neighbors namin dito. Ayan ang view sa labas. View sa labas. Very, very nice. Ginhawa dyan sa labas.
Sarap mag ito, standby. My favorite spot of our house. Kasi malamig, mahangin. Ito kami na doon. Mga bangka. Dito na yung sa part ng sana gagawin, second floor. Hindi na natapos. Yung mga gamit, gagawin na sana nila pero hindi natuloy. Sayang.